Hi guys, magandang araw po. Sa video na ito guys, pag-usapan po natin ang isang topic na napakahalaga sa bawat isa, no? Ah, ang pagnenegosyo ba ay para sa lahat? Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga viewers, followers, and subscribers sa channel ko. Maraming salamat po, no? Sa background natin, mga damit ko dyan, <laughs> no, namin ng asawa ko. So very candid lang po, I'm just using a phone and then a tripod, no? Wala pong editing-editing po kasi hindi po ako masyadong marunong mag-edit ng mga video. Anyway, I, I want, no, na ang aking mga video is very raw, no? Para natural. Okay guys, no? So, kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyong video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Okay, so ang tanong, ang pagnenegosyo ba para sa lahat? Ang sagot ko personally, hindi. Bakit? Very simple lang po. Kung lahat tayo maging negosyante, wala na po tayong empleyado <laughs> kasi lahat magnenegosyante na. <laughs> Ah, seriously speaking, hindi para sa lahat guys. Why? Every one of us, bawat tao ka- uh, guys, ay may calling. Kung ang calling mo ay magiging teacher, teacher ka talaga. Kasi yun ang passion mo, yun ang gusto mo. Ang pagnenegosyo kasi, hindi yan na uh, nagnegosyo ka kasi malakas ang kita, makapag-earn ka ng maraming money. Number one guys, ang pagnenegosyo, you treat it as your passion and in a job. Kasi dyan wala kang boss, ikaw ang boss. Walang kasiguraduhan ang negosyo. It's easy to open a business but to maintain it and run it smoothly and successfully, it takes a lot of experience. Very painful experience minsan pa sa negosyo, malugi ka. And then learning process. Hindi naman lahat ng tao gusto talaga nila mag-risk. Kasi ang business guys or negosyo, risk taking po yon. Malaki ang risk. Malugi ka, may kawatan ka na na, na empleyado, naranasan ko rin yan, manloloko, magnanakaw, no? So, ingat po tayo. And then, I have also encountered a business partner na dishonest. Ninakawan kami ang negosyo namin. So, moving forward, no? So, negosyo is a very long process. It takes a lot of learning and discipline. Discipline in a sense na once na kumikita ka ng malaking pera or pera, paano mo i-manage ang pera na ibalik mo sa negosyo? Kasi ang negosyo guys, dapat sustainable. Hindi po siya pwede na, okay, you earn one million, gastahin mo na. Siguro sa one million, ang gastahin mo three hundred thousand.
The remaining seven hundred thousand ibalik mo sa negosyo para lumago siya. Or kung gusto mo, bumigay ka ng mga bonuses sa mga empleyado mo or business partner. Ako, ginagawa ko yan, no, sa business partner ko. Kung malaki talaga, I give him additional bonuses. Kahit fair kami ha, kasi I want to make my people, no, nagtratrabaho sa akin, maging happy. Huwag tayo maging ganit sa pera, no? I-share natin, no? Kahit kaunti lang para sa mga tao na nagtatrabaho sa atin. If they feel happy, ibabalik din nila in good service sa negosyo. Pero mayroon naman tao, kahit maganda ng pinapakita mo, gagawan ka pa ng kalokohan at kabulastugan, no? So, we have to be careful. We will kick in, palayasin natin sila sa negosyo kung kailangan, or else ang negosyo natin ay malulugi. So, yun po guys, no? Hindi lahat ng tao na design para sa negosyo or meant sa kanila ang kanilang negosyo. Mga kakilala ko na very successful sa business, marami din silang pinagdaanan ng mga failure, nalugi sila sa isang business, and then hanapin mo talaga ang business na naangkop sa'yo. Kahit passion mo yan, kung hindi siya nagwo-work, you give up, you try other things, no? Ako, marami din ako na-try na negosyo, pero ang negosyo na nag-click sa akin ay ang yon, property rentals and I T consulting, and then vlogging, just like this one. I consider this as a business also. So, um, yun po guys, no? Sana po may napulot po kayong aral uh, sa ating tutorial video sa ngayon. Huwag kalimutan guys, mag-subscribe please, subscribe, and Merry Christmas to everyone. Kita-kita po tayo sa susunod na video guys. I love you all. Bye-bye.